Ayan ang love question of the day natin. Sa isang relasyon ba, importante ba na pareho kayo ng religion or deadma lang? Ayan, eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni uh, Christopher Manangan, mas okay kung pareho. Kasi kung magkaiba, lalo tingin nung uh, isa sa paniniwala ng isa ay mali, eh di mahihirapan siyang i-adopt yung, uh, yung alam niyang uh, o feeling niya ay mali. Doon magkakaroon ng conflict kasi sa pagsasama eh. Kaya mas okay talaga kapag ka parehas na lamang kayo. Ayan, si uh, Angel uh, Fegalan. Yes, much better. Lalo na kung mag-asawa na ha. Mahirap kapag ka uh, magkaiba ng uh, paniniwala. If iibig ka man sa hindi mo uh, kapananampalataya, eh okay lang naman. Basta sa, uh, in the end ay parehas kayo. Ayan, dalhin mo siya pero pag ayaw niya, hanap ka na lang ng iba. Oh, yun yung mga masakit na eksena eh, no? Oh, para doon eh, sa, sa iba mga, nako, sa mga kakilala ko rin ganyan. Oh, sabi naman ni uh, Maria Reggie Diaz, of course, maganda sana kung parehas kayo ng religion. Pero uh, love knows no boundaries naman. Yun nga lang, mahirap pagka magkaiba rin talaga kayo ng paniniwala. Oh, si Gaspar uh, Baltazar, importante na pareho dahil kapag ka dumating, uh, ano to? Anong Armag- oh yeah, Armageddon, eh siguradong magkakahiwalay kayo. Yun lang. Uh, sabi niya, Neji Malagueño, syempre naman, the family that prays together stays together. Uh, Mary Caridad Bravo, for me, importante na same reli- uh, religion kayo uh, ng karelasyon mo. Ayan, si Austria, o oh, Renato Austria Nato. Uh, sabi niya, mas mainam na parehas. Oh, okay. Uh, ito pa yung uh, ilan sa, sino to? Si Mara Lingat. Sabi niya, wala yan sa relihiyon. O nasa pagmamahalan niyo yan. Sabi niya naman. Si uh, Elsa Quizon, pareho. O, para hindi salungat ang paniniwala. Ayun. Dindo Carlos, maraming salamat po sa inyo. Sina, sino to? J. Barba. Oh, kahit na magkaiba, basta nandyan yung respeto, ay okay lang. Mm. Si uh, Edong Bautista, uh, kung posible dapat nasa isang uh, paniniwala kayo tungkol sa Panginoon. Ayan, at syempre si uh, Maria Marceline, maraming salamat po sa inyong kasagutan. Uh, si Edgardo Limbag, thank you, thank you. Ayan, sa inyong mga opinion ano, na ipinadala sa atin. Bagaman, oh, alam niyo ho eh, eto pa ang ilan sa mga uh, sagot ng mga kapatid natin.
Si... Dali. Si Arian Joy Aganan, sabi niya mas okay kung parehas kayo para mas lalo kayong magkasundo sa lahat ng bagay. Tsaka give and take din naman yan. Ayan, uh, si ano, si uh, Abigail Enriquez, sabi niya eksakto. O, sabi niya exactly, respeto pa rin dapat ang mananaig. Si Sarah Gonzalez, sabi niya para sa akin Kuya Poy, mas okay kung parehas kayo ng relihiyon. Masarap at masaya yung nagsasama kayo na nagsisimba o sumasamba. Kaya ilagay na rin po natin yan, ano? Ayan, pero alam nyo ba na meron uh, ako talagang kakilala noon, magkaiba. Oo, magkaiba pero may respeto doon sa loob ng kanilang pamilya. Nga lang, meron ho talaga mga eksena na dahil nga magkaiba ng paniniwala, eh, ano ho yan eh, mula sa binyagan hanggang sa kamatayan, eh, medyo komplikado ang mga pagkakaiba-iba ng mga tao. One uh, very dear friend na close sa akin ay magkaiba ang paniniwala ng kanyang mga magulang. Okay, talagang uh, magkaiba. Okay? Ayan, di ko na sasabihin kung ano yung uh, paniniwala nung isa at nung uh, isa. Ayan, pero talaga hong uh, dulot-dulo na maiisip natin. Pero nabuo naman at lima rin silang uh, magkakapatid. Nga lang, may mga complications in between. O, dahil nga ho sa hindi papayag yung isa na papasakop doon sa paniniwala nung isa at ganun din naman yung isa, hindi rin papasakop doon. Doon lang nagkakaroon ng problema. Pero doon sa ibang mga aspeto ng pagpapamilya ay, uh, ay maayos naman. Nga lang uh, nagdudulot din ng mga komplikasyon. Ayan, sa, lalo na nga sa usapin ng relihiyon. Ayan, pero sabi ko nga ano, uh, umamin ako kanina, sabi ko hindi ako komportable sa ganitong klase ng uh, pag-uusap. Pero talagang sa pagpasok ko sa isang relationship, inalala ko na lang yung karanasan ko noon. Oo, na iba yung uh, pinaniniwalaan nung dinidiskartehan ko pa lang, nililigawan ko pa lang. Ayan, pero dun pa lang, pinakiramdaman ko na, sabi ko, papasakop kaya siya uh, sa amin, ganyan, me being a son of uh, an Aglipayan priest, ganyan. Eh mukhang hindi. Eh talaga hong uh, magkaibigan pa rin naman kami. Oo, mag- <laughs> naging magkaibigan. Uh, pero uh, alaho talaga, hindi na namin uh, pinush dahil alam namin parehas na hindi lamang magkakabi- magkakabigayan. Oo, yun lang yung mga nakakalungkot din. Ano? Oo, walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba doon sa racism minsan. Walang pinagkaiba doon sa usapin ng uh, sexist. Ayan, sa iba pa mga aspeto na yes, nandyan, sinasabi natin irerespeto natin, pero talaga hong may boundaries lamang rin tayo. O, sa kung uh, saan tayo, uh, hanggang saan lang yung ating kakayanin na pag-unawa o, sa mga bagay-bagay. May limit. Eh, pagka ho nagmamahal tayo, eh, wala dapat limit. Pero isa nga ho sa mga komplikadong usapin ang uh, pagkakaiba nyo ng relasyon doon sa unlimited love na pwede mo matanggap, eh, yung uh, faith o yung pinaniniwalaan ninyo, eh, minsan yun yung uh, masakit sa loob pero nalilimitahan yung uh, pwede sanang puntahan ng inyong magandang pagtitinginan at magandang pagsasama.